Yan pork barrel na yan, yan ang sanhi ng, ng katakawan at pagnanakaw ng mga congressman natin. Kasi doon ko pa narinig na may three percent daw ang mga congressmen dyan. three percent ha?
three percent.
Eh, hindi pala three percent. five percent pala ang insertion fee.
Mm.
Pag nag-insert sila sa budget ng ganon, may five percent.
Yeah.
Yun ang mali pala.
Yan ang kanilang pass-through.
Dati, I was going to, I was ready to have a privileged speech about that. Yeah, anong reforms ang gusto natin? Cut. Mag-term limit ka. Number two, wala nang pork barrel. Total, papalitan na rin lahat sila sa D P W H, sa mga hayop kayo dyan. Tama si Secretary Vinson, mga hayop kayo. Ah, di na kayo naawa sa bayan nyo. In district engineer lang kayo, nagagas, nagsusugal kayo ng milyon-milyon. Yung mga anak nyo nasa private schools. <laughs> Yung mga bahay nyo may swimming pool. Nako. Kaya, yung pork barrel na yan, yan ang sanhi ng, ng katakawan at pagnanakaw ng mga congressman natin.